Andito kami guys sa Paraiso Resort sa sakop ng Liloan, Southern Leyte. Pakikita ko sa inyo guys yung magandang lugar. Let's go!
Yun guys, maputi siya guys, yung buhangin sa area, pero maliit lang siya. Tapos mababaw lang yung dagat. Yung mga itim-itim na yan guys, ano, halamang dagat yan, lusay. Yan. May mga rock formation din sa gilid-gilid. Enjoy ang mga bata sa paliligo. Tapos yung cottage namin, nasa maraming puno, kaya medyo presko. Ayan, oh. Yung mga talisay sa tabing dagat. Yan yung cottage namin, oh. Ayan. May buhangin talaga siya, white sand. Ito yung mga cottage area, may paliguan din, mayroong bihisan, kaya maganda. Ayan. Ito yung cottage namin, yung mga kasama ko.
Yan guys, oh. Ano to kay Laki.
Ito yung inihaw namin na aming pagsalu-saluhan.
Laking isda. Luloy gabi eh.
Mayroon ding kilawin. Ayan. Gawa ni Loloy, ang aming sponsor.
Guys, kilawin. Balanghoy. Mga prutas.
Siyang may pakana nito para matuloy yung swimming namin. Siya nag-sponsor. Yan na guys, oh, Paraiso. Yan, dito kami ni Missus nag-ikot-ikot sa gilid ng malaking bato. Ang ganda ng tanawin guys. Ayan no. Ma-miss kayo sa ganda ng lugar. Na ngayon lang ako nakapunta rito, kaya ang ganda talaga. Yan, napigtas pa yung tsinelas ko rito. Dahil nadulas ako sa bato. Hanggang doon yan sa dulo, sa gilid ng dagat yung bato na yan, malaking bato.
Sabi mo.
Hmm? Tuloy-tuloy mo lang. Ayan. Palit kami ni Missus Yan naman naghawak sa kamera. Ayan, dito ako na dulas. Napigtas yung tsinelas ko.
Yun.
Tigta nagtsinilas.
Patigkas guys, oh. Ah, yari ang tsinelas ko rito.
Patay.
Hmm.
Tiniil ka.
Tigta sa tsinilas.
Yun guys. Thank you for watching.
Ayun na.
Please like and share.